Ayun, may nag-, puro lalaki lang yung naglalaro sa center eh. Hindi ko naman kilala tong mga to eh. Puro kabataan. Snoop, Snoop. Ayun oh. Ayun. Ayun mga naglalaro. Dami. Tara, mga bumbero yan guys. Snoop, tara. Come Sunny. Ay, punta tayo kay tita muna. Kay tita. Gansa. Ito. Sana nandun si tita. Umuwi rin pala si Panda. Ayun sana ganun guys, oh, may box oh, na bike. Electric bike naman pala to. Ganun sana, pwede na ako dun. Kaso, kung matagal pa si Snoopy, kaya yan. Diba? Lagi ko sasama si Snoopy. Kaso Snoopy, may ano ka lang eh. May deadline ka lang eh. Ang gagawin ko dun pagtapos sa bike. Tara. Guys. Punta kami kay tita. Punta tayo kay tita guys. Kay tita na nagbigay. Kay, oh, started niya siya oh. Nakatak niya na ako oh. Oh guys, wala si Bolt eh. Pero hindi, wala yun. Pinakawala niya si Bolt kasi may naglalaro eh. Hindi siya pwedeng nakatali doon kasi basta di ko alam. Ayun oh guys, oh, tingnan niyo ang daming dog food doon oh. Oh, di ba? Tingnan niyo sila Potpot, hindi naman kinakain kahit may dog food doon. Sila Panda, hindi naman kinakain. Kaya treats na yung binibigay ko sa kanila kasi yung mga nakapaligid dito na bahay, ang daming pagkain ng mga dog food. Sasawa na sila sa dog food. Kaya gusto nila talagang mga pagkain na hindi pa nila natitikman. So, sabihin ko kay tita, tita, soli ko na po. Apo, inalagaan ko lang po talaga saglit. Ayun. Ayan, bahay mo to. Dito kita nakita, boy. Ito pinanganak, tangik. Uy. Ayan. Ayun ay, nawa'y si Potpot. Ay, nag- Imo niya sa'yo. <laughs> Yeah. <laughs> Yeah. <laughs> Na, diba? Nakita niya si tita. Ah, oh, Pamsuni. Kamsuni, ang cute daw eh. Hmm. Yan, diyan kita nakita, boy. <laughs> Nakita, nag-ano si tita, naghihiwa. Hmm. Diba guys, oh, balik natin yung dati. Diyan siya. Diyan sila nun. Hmm. Okay, tara. Hmm, tara. Mm, tara, tara, tara. Ayan, kotse nyo yan, kotse nyo yan. Pero wala ka ng kotse ngayon kasi binigay ka na sa akin eh.
Naghihiwa si tita eh. Si B C. Aray! Sumabit. Ah. Guys, wala pa yung mga si ano yung dalawang tita, yung yung kala, kainuman lagi ni tita. Eh. Wala pa yun. Pag nakita nila to, oh, ito pa yun. Ah. Ito na eh. Isaya si Anyong, thank you. Dito. Snoopy, turuan kita. Dito ka pupunta pag gusto mo ng samgyupsal ah. Diyan sa meat shop, ayun oh. Doon, doon. Diyan, diyan, diyan. Tara, manghingi tayo doon. Sinusundan niya mama niya eh. Dinilaan yung ihi. Ihi ba yun? <laughs> Hindi ko napansin eh. Dinilaan yung ihi. Hindi naman. Tsaka kahit ano, hindi naman ako mamamatay doon. Hindi naman tayo mamamatay doon. Di ba, Snoop, no? Dating bahay niya at mga kapatid niya. Guys, ang ganda ng mga bulaklak oh. Eh. Tapos libre lang oh. Libre hatakin lang oh. Tara. Lapit na tayo sa tambayan. Alam din talaga ni Panda yung bahay niya. Siyempre bahay niya yun eh. <laughs> I-kiss mo nga, we. Siyempre di ko siya kinikiss eh. <laughs> Pag nasa bahay na to, nasa Pinas na talagang di lumalabas. Nung nakaraan lang lang ako nakiss eh. Yun lang yung unang beses na ako nakiss, yung kinis niya ako. Sabi niya, nakatingin siya sa lips ko, eh, kinis ako. Binigla niya ako eh. Di ba? Bagong ligo naman siya nun. Kakaut ko lang kasi. Sabihan, anyong. Pasyal kami. Eh guys, ang sipa, ang